Meron, wala!
Wala dito!
Eto, eto magazine! Pulutin mo, andyan na pa kalaban! Putok!
Patay ka ngayon! Bang!
Sunod! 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 Huwag na, hayaan mo na yan. Sunod na ba baril? Sunod na baril.
Huwag mong sanggain.
Sunod! Sunod yan!
Dalawang kamay, gamitin mo dyan.
Sunod! Putok! May, may bala na!
Ano yan?
Assuming may bala na!
Asa ito?
Assuming may bala!
Oy, ito! Ay, ito!
Palabitin! Palabitin!
Yung kamay mo.
Palabitin!
Bang!
Oh! Hindi pumutok! Hindi pumutok!
Ang tawag doon?
Daddy, daddy, da, da.
Dead bullet rin to!
Oh! Oh! Paano straight?
Uh, kasakit ka!
Pa, paano straight? Paano straight? Paano straight?
Ano mo trip?
Paano straight ba?
Trip mo!
Paano ba straight? I-treat mo yan, i-treat mo. I-treat mo!
Ano hinay? Ano hinay?
I-treat mo!
Dead bullet?
Oh! Kak, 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 ano, kak mo, ikak mo!
Kak times!
Ikak mo, hindi!
Ano, ubusin mo?
Maubos ang, maubos ang bala, maubos ang bala.
Takitan.
Kak, kak lang.
Ano?
Kak one time lang. Kak one time. Oh! Oh, tapos, putok!
Putok!
Bang!
Mm, sunod. Mm.
Uh!
Ano, ano, oh.
Bilisan, bilisan!
Nakaside yung baril!
Nakaloob, nakaloob ka, nakasindi. Anong gagawin mo para makaputok ka? Baka ng risk.
Asip, bang!
Kat, ano, an, an,
Safety and safety rin to!
O,
oh!
Patay ang kalaban!
pagkatapos.
Oh, mm,
Pagkatapos.
Patay na!
ano, ano, tingnan, putok, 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 putok,
Pagkatapos. Pagkatapos. Oh! Yung muscle yun lang! Masin! Doon yung matibak natin.
Yan na.
putok, oh, tingnan, tingnan, tingnan ang magasin, tingnan ang magasin, tingnan ang magasin, oh,
Ano yun? Wala, hindi pumutok yung magasin eh. Hindi nakasalpak na maayos. Anong tawag doon?
magasin na, oh,
Rakitin magasin rin to!
O, ano gagawin? Ano gagawin?
Bang in cock in!
oh, eh, N, N, tapos, mm, putok,
And, ano? Pagkatapos.
Bang!
putok, oh, ano tawag dyan?
Next, next!
Ano tawag dyan? Putok, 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 putok!
Two five, two five rin to!
Oh, paano ito dyan? Paano tawag dyan?
Slap inward rin to!
Oh, tapos!
Cock!
Oh, tapos!
Close load! Bang!
Oh, sunod!
Ah!
Oh, ano yan? Ano yan? Ano yan? Ano yan?
Double peg rin to!
Oh, ano yan?
Release magasin!
Paano straight yan? Paano straight yan?
Cock three times!
Oh, mm, cock three
Uh!
Ano?
times.
Muscle! Yung muscle, doon lang iharap!
Cock three times. Ano cock three times? Cock three times.
Eh, yung muscle! Oy, hindi ka pumutok!
Cock three times. Open! Open sesame. Silipin ang chamber.
Ano? Doon lang harap yung muscle!
Silipin ang chamber. Silipin ang chamber.
Uh!
Hindi! Double bed, ano gagawin na double bed?
Open. Open bolt. Open bolt.
Unang gagawin, double bed?
Oh.
Anong, paano i-treat?
Open.
Release, release magasin!
Oh.
Oh, release magazine, ginawa mo na. Ano pagkatapos?
Cock three times!
Hindi!
Open. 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 Sesame. Open bolt.
Open bolt!
Slide! Lock to the rear or open bolt!
Oh.
Gagawin mo!
Ay, mali.
Silipin ang chamber kung may bala pa.
Silipin mo, open bolt!
Silipin ang bala kung may bala. Kung may bala pa sa chamber.
Wala na sa dito!
O, ano gagawin?
Oh, ano gagawin?
Close bolt!
Close bolt, nandiyan ang kalaban.
Kuha ka ng bagong magasin na may laman.
Mm.
Mm.
Bang!
Ba, mm, sunod. Ano yan, tawag dyan? Mm.
Nakan rin to! Nakasipte!
Nakasip.
Nakasipte!
Kalabit.
Na ano, nakasipte?
Kalabit.
Nakasipte.
May load na yan. May load na yan.
Yung muscle doon na lagi. Doon na, nakaharap.
May load na yan.
Oh.
May load na yan.
Meron na yan, oh.
May load na yan. May load na yan. Kalabit. Kalabit. Kalabit.
Ano? Kalapit na! May load yun!
Close ball, close ball, close ball. Close ball.
Oh.
Close ball. Close ball. Close ball. Mm, putang ina.
Oh, may load na. Putok ka na.
May load, putok. May load, putok.
Bang!
Oh.
Oh, hindi lumabas ang bala. Ano tawag doon?
Hindi lumabas ang bala. Anong tawag doon?
Ano tawag doon?
Dead bullet! Dead bullet!
Oh!
Oh, auto threat! Non-bullet! Malfunction!
Auto threat!
Auto threat!
Kak!
Auto threat!
Auto threat! Kak!
Cut Clinton!
Auto threat!
Oh, ano kak?
Ano ka threat?
Three times pumuputok bala.
Non-bullet! Three times!
Kak one time.
Ubus ang bala mo!
Cut one time!
Oh, gawin.
Oh, ano mo?
Gawin mo na!
Gawin.
Gawin mo!
Oh, hindi yan. Ito, ito. Mm, mm, mm. Kalabit! Andiyan ang kalaban!
Bang!
Mm,
Next!
Oh.
mm.
Next!
May load na yan!
My lord!
Ay, rin to!
Ano gagawin?
Bang!
Hindi!
Nakasipte! Nakasipte rin to!
Oh, tapos, tapos! Ano?
Ayan, save ka rin to!
Oh!
Ah, tapos!
Bang! Tapos na rin to!
Tapos answer, ano gagawin?
Ka patay niyo kalaban!
Oh! Sunod!
Tapos na rin to!
Oh, next!
Ito! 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 Ito!
Matapit!
Kalabit! Oh!
Tapos, dalawang kamay, dalawang kamay, paputok!
Putang ina. Anong, ano? Ano man parang yun? Ano man parang yun?
Ano ba yun?
Yung magasin, hindi nakasagad!
Gabrielina Sinted!
Oh!
Oh, ano gagawin?
Back end!
Bilisan mo! Bilisan mo! Bilisan mo na!
Back end! Ah, tayo! Ah, ano tayo?
Bilisan mo! Bilisan mo!
Tayo!
Para matapos, bilisan! Bilisan mo na!
Tayo!
Yung mas...
Yung masal doon lang! Yung masal doon lang! Gawin mo! Gawin mo na!
Gawin mo na!
Gagawin mo na!
Oh!
Ay, kalaban na, malapit na!
Bilisan! Back end! Back end! Back end!
Tayo, tayo!
Tayo! Tayo! Tayo!
Yung magasin, hindi masyado sumalpak, anong tawag doon?
Tayo! Tayo! Ah! Oh! Mm. Paano? Paano? Mm.
Tayo!
Mm.
Relax
Tayo!
Wala, hindi na pumutok yan!
Tayo! Tayo! Paano puputok yan? Nakaganyan, oh! Paano puputok yan?
Tayo, tayo, tayo!
Mm. Mm. Kapit!
Isa magasin!
Oh! Putok!
Tapos!
Putok!
Bang!
Mm. Sunod na baril. Ano yan? Tawag dyan?
Stop fighting!
Oh!
Stop!
Tayo! Tayo!
Fighting one!
Tayo! Oh! Oh!
Ano na?
Putok!
Bang!
Takbo!
Bo! Ano i-trade? Auto trade, malfunction, magasin, not fully seated.
Paano threat? Paano threat? Malfunction. Oh. Bang end!
Exit.
Bang end!
Ha?
Oh!
Yun!
Oh! Putok! Oh! Next! Ano tawag dyan?
Flip up.
Ano tawag dyan?
Oh!
Ano tawag dyan? Fight! Oh! Paano threat?
Oh, auto trade, stop five.
Paano threat? Oh! Oh! Bang! Oh! Sunod! Ano tawag dyan? Double peg! Oh! Paano threat? Paano threat?
Paano i-trade mo na?
Ah! Paano threat muna?
Nag-double ped yun, ano gagawin? First step ng double ped. Hindi, babanggitin mo lang.
Paano threat ba? Paano threat ba?
Ano? Pag double ped. Ha?
Kasi, oh, tapos,
Ha?
Iba magasin!
Tapos!
Pagkatapos!
Ah, oh!
Hindi! Pagkatapos, balik ulit!
Tapos!
Remove magasin!
Kurba na yung kamay.
Ibo magasin!
Oh!
Mapapalo kami dyan.
Tayo, remove magasin, ano gagawin? Pagkatapos!
Kak, three kak!
Hindi, hindi!
Silip, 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 silip,
Open bolt muna!
Open ball!
oh, silip.
Open bolt!
Three kak!
Oh.
Bang!
Hindi! Wala nga bala eh. Nag-open bolt ka oh. Baril magasin, okay na. Ano gagawin? Assuming ito. Assuming na mala mo is, galing dito may laman.
Oh, bilisan, bilisan.
Ano gagawin mo para ma-engage ka ng kalaban?
Bilisan.
Ano gagawin?
Ah. Ano gagawin?
Clear na nga, ano? O, ito may bala, ano gagawin? May kalaban.
Oh.
Open ball!
Open bolt.
Ano open bolt?
Pag open bolt ka pa, nandiyan nakakalaban.
Ano yun? Take, take.
May bala tong magazine.
Wala yan.
Ano tawag dyan?
Clear na to, clear.
Oh.
Oh, ngayon, clear na to, may bala.
May magazine.
May kalaban, anong gagawin mo?
Bilisan.
Paano maputokan siya?
Bang!
Wala ka eh. Hindi mo to i-insert.
Wala nga eh. Hindi mo i-insert yan.
Ay!
Mm, ay, ano ay, mm, mm, putok!
Ah!
Putok mo na!
Oh, assuming pumutok ka na, wala pa.
Wala pa sa gate.
Putok mo na!
Hindi. Pagkatapos, puputok ka, di ba?
Oh.
Sa gate.
Oh, next.
Oh, next! Next barrel, next barrel.
Ah!
Next pa rin.
Oh. Ano tawag dyan? Oh. Oh, daddy.
Oh, putukan.
Pistol na trip!
Putok, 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 putok.
Ha?
Pistol na, pistol na trip!
Hoy, ano, pistol ng trip?
Anong pistol na trip? Hindi, hindi.
Hindi.
Pumutok.
May load yun.
Pumutok sa gate!
Hindi.
Pag putok mo, ay hindi tumalsik ang bala. Hindi, pumutok.
Walang bula, wala, wala lumabas na bala.
Ano yun?
Walang lumabas na bala.
Ano, ano, hindi pumutok ang bala?
Daddy.
Dad!
Oh, oh, ano, tetret?
Dad, daddy, daddy, mami.
Paano tetret? Paano tetret?
Oh!
Oh, sanggain dun.
O, anong gawin mo para makakagpan? Anong gawin mo? Doon lang yung baril mo.
Baril ang hawakan mo!
Umarap ka sa
Baril ang hawakan mo!
Baril mo, hawakan mo.
kalaban ba?
Dalawang kamay! Dalawang baril!
Umarap ka sa kalaban.
Oh, anong gawin mo?
Dalawang kamay!
Mm.
Bang in!
Bang!
Bang in! Ano?
Bang in.
Bang in!
Rock.
Bang ayam!
And rock and roll? Back end, rock and roll?
Bang and rock.
Band and rock!
Mm.
Anong ban? Back? Anong ban?
Malfunction, diretso ng bang and rock.
Bang!
Sunod, ano yung tawag dyan?
Doon, doon, doon. Ay, ano yun? Doon ka mag-focus. Oh, ano
Oh.
Dalawang kamay, hawakan mo
Ano
yung ban?
baril!
Kung anong
tawag dyan?
Dalawang kamay!
malfunction niya, doon ka mag-focus.
Oh, dalawang kamay, hawakan mo! Dalawang kamay!
Ano yan?
Stop and fight!
Ay, stop and pipe.
Stop and pipe.
Oh, sige, pa pardon. Stop and pipe.
Oh, pardon.
Ano, paano mo
Anong gawin mo?
Oh!
mm, paano?
Chop!
Oh.
Chop!
Sabihin mo na lang.
Chop in!
Sabihin mo na lang.
Chop!
Ano, chop in?
Chop! Chop! Chop in!
Sa ano?
Pansin!
Oh, chop in, chop in board.
Chop in!
Huwag mo na chop nga kasi nakaganyan na masugatan kaya ano tawag
Oh, oh, anong sabi niya?
Sabihin mo na lang, ano, chop in.
dyan? Paano gagawin dyan?
Oh.
Bilisan. Chop upward, chop, chop inside, ano?
Chop forward.
Chop forward.
Oh. Ano, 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 chop?
Hmm, Hindi na mapalo lang.
Chop and forward!
Ah!
Ano, chop
Oh, chop and forward.
Chop and forward!
in forward?
Ulit.
Ah!
Ah?
Ano?
Chop forward!
Ano chop forward?
Ah, chop forward!
Patri siya.
Huwag mo nang ganyan-ganyan eh kasi nakaganyan na.
Chop forward!
Oh, nakapasok na. Masugatan nga yan. Oh, ano gagawin dyan?
Two, three, patri.
Chop in!
Chop in!
Ano, chop in?
In.
Onward, inward!
Wardroom!
Guardo?
Wardroom!
Inward,
Ano?
Oh, chop in.
onward!
Guardo?
Onward, inward!
Onward, onward.
Inward, onward!
In, in, ano, in, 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 in.
Inward! Inward! Inward!
Inward!
Oh.
Oh, paano?
Oo.
Oh, tapos?
Tapos, ano na?
Ano gagawin dyan? Tapos, tayo dyan, tayo, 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 tayo!
Doon lang yung baril. Oh.
Tayo!
Katay ka man ah.
Meron ba nakaluhod na nabaril?
Tayo.
Tayo!
Tayo!
Ano tayo ka? Nagkiinarte ka na.
Tumayo ka kasi.
Masyado kang maarte.
Ano gagawin dyan?
Lagpasan mo kasi yung ka.
Pag double, oh!
Paano na lang kung may kalaban, hindi mo matreat?
Ano na ganyan tapos ano na?
Hindi mo matreat?
Tayo!
Tayo!
Paano na lang?
Tayo!
Tayo!
Paano
Tayo!
Tayo!
matreat kung may kalaban?
Hindi pa bala ang natama sa'yo, ganyan na.
Ano, ano?
Paano ito to?
Ano mo?
Paano ito ito? Ito, tumayo ka dito.
Doon ka tumingin, doon ka tumingin. Doon ka bahala, doon ka bahala.
Tumayo ka dito. Humarap ka.
Doon ka, doon ka baril.
Double feed.
Double feed. Oh, tapos, release magazine, tapos.
Paano straight? Ano ikak? Anong ikak? Hindi mo sisilipin yung chamber kung may bala o wala.
Sisilipin natin. Oh, may bala wala.
Oh! Pag may bala, ano gagawin? Pag walang bala, ano gagawin?
Magazine, magazine.
Insert magazine tapos!
Tapos, mm.
Ano?
Kasa
Oh, tapos! May kalaban!
Targeting sergeant.
Oh!
Oh, ano, ano.
Paano mo pa, paano makalabit yan? Paano makalabit yan? Paano makalabit yan?
Naka-safety. Ay, yung baril, yung baril, doon, doon, doon.
Paano mak tayo dyan, tayo dyan?
Doon yung baril, doon man yung paka ng baril.
Hindi pa bala yan. Tayo dyan, hindi pa bala yan. Tayo!
Hindi pa bala, tumama niyo.
Hindi pa bala, tumama sa'yo, ganyan ka na.
Doon lang yung tutok ng baril.
Tayo, tayo.
Tayo, tayo, tayo.
Tayo!
Tayo! Oh, ano?
Oh, paano to? Paano to? Paano to? Paano to? Hindi pa.
Oh, kaya nga.
Oh, hindi nga, hindi nga. Paano may puputok?
Naka-safety, naka-safety.
Naka-safety. Oh, oh, tayo.
Tayo, tayo, ano man?
Natreat mo, anong gagawin mo, Sad?
Inward.
Nat natreat mo na yung malfunction, Sad. Anong gagawin mo, Sad? Nandun yung target sa harap.
O, ano doon target mo?
Anong gagawin, Sad?
Putukan mo ng kalaban.
Oy, yung kamay.
Yung kamay, tinakpan yung ano, o another, ano na naman yun?
Next.
O, putok!
Magazine not solicited.
Putok!
Oh, treat malfunction.
Putok mo na! Yan! Hmm.
Magazine not
Oh, walang lumabas na
Walang nag,
solicited.
bala.
ano, walang naglabas!
Okay, ano lang.
Tama, tama.
Oh, okay na yun.
Next.
Safety. Unsafe.
Next, may load na yan. May load na yan, Sad.
May load na yan!
May load na yan, Sad. May load na yan, Sad. Naka-safety ka, Sad.
God bullet.
Wala, di kaya mabuto, Sad.
Ang dead bullet, di mo nga
Naka-unsafe, naka-safety ka.
Unsafe.
nakalabit na, dead bullet na, putok mo!
Putok, Sad. Putok. May load na yan. Oh, hindi lumabas na bala, Sad.
Oh, walang lumabas!
Ano yun?
God bullet.
Oh, treat malfunction.
Bang
Oo, yan na.
Next, oh.
Double feed. Release magazine.
Ano double page, hindi pa! Iputok mo muna!
Putok mo, Sad.
Oh, ngayon, asyon, pak!
Bang. Double feed. Release, release magazine.
Oh, show me. Na-treat mo na, Sad. Oh.
Bilis! Oh. Exercise. Baba puwit, baba puwit.
Five, six, seven,
Oh, sit up position, move. Sit up.
Ay, nakapupay Ah.
Okay.
Ay, puta.
Sit up position, move.
Iyak, iyak na tabura.
Oh. One count again, are ready.
Iyak na, iyak na tabura.
Liko mo pa, liko mo, liko, liko, para maganda. Para oh.
Iyak na tabura.
Sige.
Exercise.
Hindi, four counts, four counts. Ayaw ko ng one. Four counts and ten. Ready. Exercise. One.
One. Oh, di ba? Pahinga. Two. One. Two. Three. One.
Puta na, para sira mo, para kang mamamatay na hayop.
Iyak ka na si Ralbo ah.
Nangina, si Ralbo. Nangina. Nanginig yung ko na eh, kita ko na eh.
Nanginig na oh.
Nanginig.
One.
Ina, hayop.
Nanginig si Ralbo.
Three. One. Two. Three. One. Two. Three. One.
Na, di na sabay-sabay.
Oh, small jumping jack. Small jumping jack. Small jumping jack. Small jumping jack. Small ba? Small. Load. Load. Oh. Ano na, ah... Uh, count ten, ten, are ready.
Giti, giti, giti to. Giti.
Labas ng ngipin, tabor, labas ngipin. Gano? Ng- Ngipin? Ngipin. Labas ba?
<laughs>
Ay, Kidi Lupi. Ano yan? Sabaw-sabaw? Ha? Ngipin.
Workout tayo, are ready. Exercise.
Amping, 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 amping.
Parang umuran lang.
Ang igit. Naging kameraman ako sa'yo ay.
Wala na, hindi na makaangat, mate. Paano yan? Hindi na makaangat.
Sabay-sabay. Sabay-sabay. Another time. Sabay-sabay. One count at ten. Are you ready? Exercise!
One, two, three, four, five, six, seven, eight. Wala na, ayaw na makangat ng puwet. Usang alaw, ha?
Ilan na?
No, mag-aol na, hindi pa. Mag-aol, hindi.
On your back!
Ha?
On your back! Ay puta na direct na direct sa alim ko.
Oo, ganun ba yung tinuro sa T B S? Puta, wala talaga kayo eh. Ha?
On your back! Back!
Puta, ayaw pa. Gusto magpahampas. Hmm, sige.
Sit up position!
O, isa-isa pila, isa-isa pila.
Proceeding na yung at tropa sa Jersey Way.
Mamatay na si Tambalo.
Ay, si Kuya! Ay, nakuya!
Dito! Anak ni Pagang taga-Bukidnon na to! Pinapaya mo yung mga taga-Bukidnon ah!
Yan, yan, yan. Si Bato, yan na.
Gulong, gulong. On your back. On your back.
Ay, anak ni Paga!
Yung mata.
Mabagal, mabagal na. Ay, pusa na mabagal.
Roll to the left.
Ayun eh.
Roll to the left.
Roll to the left. Tambakan ang mahuli.
Iko-iko, iko-iko na to, iko-iko. Putang ina, iko-iko kayo ngayon ha. Ayop kayo.
Isa. Kulungan, isa, kulungan. Ay, pusa na.
Meg, parang mabagal naman magulong si ano, Meg.
Mabagal. Mabagal.
Mabagal.
Roll to the left. Jesus! Roll to the left. Jesus! Ito, wala na, wala na.
Na. Dapat may buhangin sa mukha lahat ha. Oh, pila mo na kay Sir Ketchen lahat.
Instructor sa likod.
Lahat ng instructor sa likod, lahat. Una. Ganyan muna kayo.